Sabi ho ni Pangulo kanina, eh, dapat na magkaroon ng lifestyle check sa mga opisyal. Ano po yung inyong say dito?
Mababaw, mababaw na lifestyle. Hindi po pwedeng yun lang kasi dati na yan na panukala, dati na yan ginawa hanggang sa paglalagay ng mga batas at measure. Hindi, hanggang pagkukulong na nga eh, mga senador na ikulong na eh. Presidente napatalsik na nga eh dahil sa issue ng mga korupsyon. Hindi yun ang solusyon. Kung gusto talaga natin na once and for all ay mawala na ang korupsyon, political dynasty ang ating durugin. Pinagbawal na yan ang ating konstitusyon, 1987 pa, dahil nga yung political dynasty ang source ng impunity sa paggawa ng kabalbalan kasama ang pagnanakaw. Kaya kung gusto natin talaga, huwag na yung paulit-ulit natin gawin ang mga panukala noon pa. Mga lifestyle check, mga paggagawa ng mga panibagong batas, kahit anong batas pa ang ilagay mo, kapag ka ang gobyerno ay pinamumugaran ng mga political dynasty ng mga magnanakaw, talagang gagawa ng paraan.
Mm, mm.
Gagawa ng paraan para may matupad yung kailang pangarap na magpayaman na magpayaman at ang pinaka-shortcut na paraan ay ang pagnanakaw. Kaya paulit-ulit.
Mm.